Ako si Christian Espeleta at ito ang aking output para sa Prelim Examination. Ang unang tanong na aking pinili ay ang ano kaya ang magiging takbo ng buhay at kasaysayan ni Rizal kung itinuloy niya ang pag-ibig kay Segunda Katigbak? Kung si Rizal ay itinuloy ang kanyang pag-ibig kay Segunda, maaaring iba ang naging takbo ng kanyang buhay. Sa halip, naging tutok ito sa kanyang oras sa pag-aaral sa Europa at sa pagsusulat ng mga akdang magpapalaya sa bayan. Baka mas pinili niyang manatili sa Pilipinas kasama si Segunda. Maaaring naging mas payapa ang kanyang personal na buhay bilang asawa at ama. Ngunit, posibleng hindi siya naging ganap na pambansang bayani na kilala natin ngayon. Ang kanyang damdamin makabayan ay baka natabunan ng tahimik na kaligayahan ng pamilya. Ngunit, maaari ring si Segunda ang nagsilbing inspirasyon upang lalo pa niyang ipaglaban ang ating bayan. Kung nagkatuluyan sila, iisa ang tiyak na iba sana ang direksyon ng kasaysayan ng Pilipinas, ngunit sa hindi nila pagkakatuluyan, mas nahubog si Rizal bilang martir at simbolo ng kalayaan na hanggang ngayon ay nagbibigay aral sa ating lahat. Ito ang aking pangalawang tanong. Paano ipinakita ng kwento ni Rizal at Segunda na hindi lahat ng dakilang tao ay ligtas sa sakit at kabiguan ng pag-ibig? Ang pag-ibig ni Rizal at Segunda Katigbak ay isang paalala na kahit ang isang dakilang tao tulad ni Rizal ay hindi ligtas sa sakit ng kabiguan. Mahal ni Rizal si Segunda, ngunit ang pag-ibig na iyon ay hindi nagbunga ng kanilang pagsasama. Sa halip, kinakailangan niyang tanggapin ang pait ng pagkawalay. Pinakita nito ang puso ng isang bayani ay kasing hina rin ng ating nakakaranas ng lungkot, pangungulila at pagkasawi. Sa kabila ng kanyang katalinuhan at tapang, si Rizal ay tao pa rin na marunong magmahal at masaktan. At dito natin nakikita ang tunay na dakilang tao ay hindi perpekto o ligtas sa kabiguan, kundi marunong bumangon at gawing inspirasyon ang sakit para sa mas mataas na layunin.